Bumuo po ng Special Committee ang DPWH para imbestigahan ang pagbagsak ng bahagi ng Cabagan-Sta. Maria Bridge sa Isabela. Batay sa pag-aaral ng isang grupo ng mga eksperto, halos 1,000 ang nakitang depekto sa tulay. Balitang hatid ni Joseph Morong.
Bagamat bahagi lamang ng Cabagan-Sta. Maria Bridge sa Isabela ang tuluyang gumuho, lumalabas ngayong lahat ng 12 span nito ay may depekto. Halos 1,000 ang bilang ng depekto batay sa pag-aaral ng isang grupo ng mga eksperto base sa report ng DPWH na prinisinta sa Senate Blue Ribbon Subcommittee. Simula 2018 hanggang 2023 ay iniuulat na sa pamunuan ng DPWH ang sari-saring suliranin nito tulad ng mga palyadong bolt, crack sa mga slab at arko ng tulay na sinimulang itayo noong 2014.
Sunod-sunod din na sinasabing nilalagnat na tong bridge na to eh.
Tanong ng komite, substandard ba ang mga materyales na ginamit dito tulad ng mga bakal sa naputol na arko?
Dito po makinis at saka hindi umiba yung size. So usually, ibig sabihin niyan, substandard yung bakal na ginamit.
Pero hindi pa matiyak sa pagdinig kung depekto ba sa disenyo o konstruksyon ang dahilan kung bakit maraming depekto ang tulay. Bumuo na ang DPWH ng isang special committee para mag-imbestiga.
Looks like from day one there's already a problem.
Yes.
Pagtatanggol naman ang nagdisenyo ng tulay, sinabihan na niya ang DPWH na ang design niya na base sa 1997 na design code, ang latest na gabay ng idinisenyo niya ito. Iginiit din niyang ang mga napaulat na depekto ay kinumpuni na sa isinagawang retrofitting noong taong 2023 kaya di na dapat problema. Overloading aniya ang dahilan ng pagbagsak ng tulay.
I'm very confident na kapag forensic investigation to, overloading talaga kasi yung weight ng axle load, yung axle na katapat ng hanger, is already 4 times ng ano, ginagamit namin sa design. So no way na mag-survive yung ano namin.
Ang tanong ngayon, sa dami ng depektong nakita sa tulay, dapat na ba itong i-condemn at huwag nang ipagamit? Ayon sa DPWH, iimbestigahan muna nila ang naging sanhi ng pagbagsak nito. Ang atas daw ng Pangulo, i-reconstruct ito, bagay na maaaring tumagal kung maraming makikitang pinsala sa tulay.
What we are trying to find out, if because of this nag-collapse na section, if the other spans were compromised. No? Kasi nakita namin na there are, in the other spans, meron na ring signs that some of the cables are actually nag-loosen. No? Hindi lang dun sa bumagsak.
Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Balita sa Visayas at Mindanao mula sa GMA Regional TV. 21 estudyante ang isinugod sa pagamutan sa Talisay, Negros Occidental matapos sumama ang kanilang pakiramdam. Sara, anong nangyari doon sa mga bata?
Raffy, food poisoning ang isa sa mga tinitingnang sanhi ng pagsama ng kanilang pakiramdam. Ayon sa Talisay City Health Office, abdominal pain ang pangunahing sintomas ng mga grade 3 students. Nagsuka rin ang 5 sa kanila. Kumuha na ang Health Office ng sample sa posibleng kinain ng mga estudyante para suriin. Sa ngayon, mabuti na ang kalagayan ng mga bata na agad ding pinauwi matapos gamutin. Wala pang pahayag ang pamunuan ng paaralan. Patay ang isang election officer at kanyang mister matapos tambangan ng mga armadong lalaki sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ayon sa pulisya, papunta sa opisina kahapon ng umaga si Datu Odin Sinsuat Municipal Election Officer Attorney Maceda Lidasan Abo at kanyang mister. Pero pagdating sa bahagi ng Barangay Makir, doon na sila tinambangan ng mga sospek. Idineklarang dead on arrival sa ospital ang lalaking biktima na siyang nagmamaneho ng SUV. Nasawi naman kalaunan ang election officer. Mariin namang kinundena ng Commission on Elections ang insidente at inirekomendang ilagay sa kanilang kontrol ang bayan. Inaalam pa ng pulisya ang motibo at ang mga nasa likod ng krimen.
Nangakong magiging boses ng mga LGU sakaling mahalal si Abby Binay. Pagpapalawig ng termino ng barangay leaders ang isinusulong ni Senador Bong Revilla. Proteksyon sa maliliit na mangingisda ang pangako ni Bonifacio Bosita. Problema ng mga magsasaka ang inalam at naisutukan ni Alan Capuyan. Pagsulong sa musika, kultura at sining ang idiniin ni David D'Angelo sa Bulacan. Si Angelo de Alban bumisita sa mga palengke sa Iligan City. Pagkamit ng abot-kayang pabahay ang tinalakay ni Leody de Guzman sa Baras, Rizal. Si Senador Bong Go nananawagang ilapit ang serbisyong medikal sa mga komunidad. Si Ping Lacson nangakong tutulong na mapaunlad ang turismo sa Romblon. Agritourism naman ang isinusulong ni Senator Lito Lapid sa Bohol. Pagpapalakas ng oversight function ng Kongreso ang naistutukan ni Rodante Marcoleta. Pagpapataas sa kita ng mga magsasaka at mangingisda ang idinidiin ni Kiko Pangilinan. Pagpaparami ng trabaho sa kanayunan ang ipinananawagan ni Ariel Querubin sa isang forum. Gender equality ang isinusulong ni Congresswoman Camille Villar sa Leyte. At dagdag pondo at scholarship para sa nursing students ang itinulak ni Bam Aquino. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon 2025. Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kasunod ng pagpatay sa election officer ng Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte, ipinapanukala na raw sa Commission on Elections na ilagay sa COMELEC control ang buong Maguindanao del Sur at Norte. May ulat on the spot si Sandra Aguinaldo. Sandra?
Yes, Raffy, pinag-aaralan ngayon ng COMELEC ang posibilidad ng mga pulis at hindi teacher ang magsisilbing electoral board members sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ito ay matapos ang ambush na ikinamatay kahapon ng isang COMELEC election officer at kanyang mister. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, pinag-aaralan din ng COMELEC ang pagsasailalim ng Datu Odin Sinsuat sa COMELEC control. Pero hindi lang yan, Raffy, may mga panukala din daw ngayon sa COMELEC na ilagay sa COMELEC control ang buong Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte. Ito raw ay dahil bukod sa nangyari kahapon ay meron pang ibang insidente ng karahasan na nangyari doon kaugnay sa parating na eleksyon. Pero maingat daw ang COMELEC sa bagay na ito dahil ayaw naman nila na masama COMELEC control ang mga lugar na tahimik naman. Pag kasi nasa COMELEC control, mas marami ang mga sundalo at pulis na magbabantay at pati raw trabaho ng munisipyo ay maapektuhan dahil ito ay magiging nasa ilalim din ng COMELEC. Aalok na rin daw o aalokin rin daw ng COMELEC ang mga election officers sa mga delikadong lugar ng tigdadalawang security escort. Kaugnay naman sa pagsisimula ng local campaign bukas, March 28, magsasagawa ng Oplan Baklas ang COMELEC para sa mga poster na wala sa tamang lagayan, mali ang sukat, at pinaalalahanan din ng COMELEC na bawal ang pamimigay ng ayuda maliban na lang kung nakakuha ng exemption sa COMELEC. Dapat daw alerto ang citizens na kung may pamimigay na ayuda, pwede nilang itanong at tingnan kung meron ba itong document na nagpapakita na meron itong exemption mula sa COMELEC. Yan muna po ang pinakahuling ulat mula sa COMELEC. Raffy?
Maraming salamat, Sandra Aguinaldo.
Usap-usapan online ang cast members announcement ng upcoming movie na Avengers Doomsday. Isa-isa silang ni-reveal gamit ang 27 actors chair kung saan nakalagay ang pangalan nila. Kabilang ang beloved Marvel Cinematic Universe stars na sina Chris Hemsworth, Paul Rudd, Tom Hiddleston at marami pang iba. Ang major revelation, papasok na rin sa MCU ang X-Men characters played by the OGs Patrick Stewart, Ian McKellen, Kelsey Grammer, James Marsden, Rebecca Romijn at Alan Cumming. Makakasama rin si Channing Tatum na gumanap na Gambit. Ang isa pang paandar sa dulo, si former Iron Man Robert Downey Jr. na magbabalik MCU bilang si Dr. Doom.